So for today's video di ay mga Ka-Jam is ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang klase ng prutas dito sa amin mga Ka-Jam. Saktong-sakto talaga nga sa panahon ngayon mga Ka-Jam. Sobrang dami po ng bunga yung mga prutas namin dito. So unang-una mga Ka-Jam, ito po yung rambutan. So bulaklak pa po yan mga Ka-Jam. Hindi pa po yan yung uh, buong bunga ng rambutan mga Ka-Jam. Kasi nga malalaglag pa din po yan mga Ka-Jam. Yan po yung uh, rambutan mga Ka-Jam. Dito naman tayo sa kabila mga Ka-Jam. Mayroon din po kayo kaming uh, puno ng lansones. So saktong-sakto marami din po yung bunga ng uh, lansones namin dito mga Ka-Jam. Ito yung unang puno ng lansones mga Ka-Jam. Makikita ninyo kung gaano karami po yung bunga niya. So ayan po siya mga Ka-Jam. Grabe, sobrang dami po talaga. Parang Christmas tree lang po talaga mga Ka-Jam. So dito naman po sa kabila mga Ka-Jam is makikita ninyo yung uh, pangalawang puno ng lansones. So ayan, may bunga din po yan mga Ka-Jam. So dito naman sa kabila mga Ka-Jam is yung puno ng mangustin. So ayan, makikita ninyo kung gaano karami po yung bunga ng mangustin mga Ka-Jam. So sa mga hindi pa po nakakaalam kung ano yung uh, puno ng mangustin or yung mangustin, so yan po yung puno ng mangustin mga Ka-Jam. Hindi siya masyadong mataas. Mababa lang po talaga yan. So dito naman po sa kabila mga Ka-Jam, nariyan po din po yung Uh, ipangatlong puno ng lansones na sobrang dami din po yung bunga niya mga Ka-Jam. So ayan, makikita po ninyo. Dito naman sa kabila yung rambutan. So ayan, yung mga bulaklak ng rambutan mga Ka-Jam. Grabe, sobrang dami po talaga. So punta naman tayo dito sa kabila mga Ka-Jam. Nandito rin po yung puno ng uh, nangka. So ayan mga Ka-Jam, makikita ninyo na may mga sako yan. So ang ibig sabihin yan mga Ka-Jam is may bunga yan. So binabalot po ng papa ko yung bunga ng nangka mga Ka-Jam para hindi po siya masira. So ayan po mga Ka-Jam, kinakailangan po talaga na balutin yung nangka para hindi po talaga masisira yan. So dito naman sa kabila mga Ka-Jam, ito yung pang, uh, pang-apat na puno ng lansones. So ayan mga Ka-Jam, makikita po ninyo na uh, malalaki na rin po yung mga bunga niya. So alam po ninyo mga Ka-Jam, kapag uh, hinog na po yung lansones is magkulay yellow po yan. So dito sa kabilang puno mga Ka-Jam, yung puno ng mangustin. So ayan, medyo marami din po yung bunga ng Uh, mangustin. So punta tayo dito sa taas mga Ka-Jam kasi nga nandito yung iba't ibang uh, prutas namin. So ayan mga Ka-Jam, makikita ninyo yung mangustin. So itong mangustin na ito mga Ka-Jam, sobrang dami din po yung bunga niya. Pero yung ibang bunga niya mga Ka-Jam is nangalaglag po siya. So ayan po mga Ka-Jam yung uh, puno ng mangustin. So mababa lang po talaga yung puno ng mangustin mga Ka-Jam, hindi po siya masyadong mataas. So tingnan ninyo kung gaano po yan karami yung bunga mga Ka-Jam. Maybe next month pa siguro ito uh, pwedeng i-ma-harvest mga Ka-Jam. So dito naman tayo sa puno ng uh, durian. So yan po yung puno ng durian mga Ka-Jam. So uh, nilapitan ko po talaga mga Ka-Jam para ipakita po talaga sa inyo kung ano po talaga yung uh, actual na bunga ng durian. So ayan mga kajam, yung actual na bunga ng durian. So maliit pa po siya. So lalaki pa po yan mga kajam. So maybe after two months pa siguro ito pwede ma-harvest mga kajam. Sige lang, ipapakita ko pa rin po sa inyo mga kajam kapag mag-harvest na po kami dito sa uh, durian namin dito. So ayan nga pala yung actual na bulaklak ng uh, durian mga kajam. Mga laglag pa po yan. Uh, pagkatapos niyan malaglag mga kajam, saka pa po ma-form ng uh, durian. So makikita naman ninyo yan mga kajam yung pinakita ko po sa inyo. So tingnan po ninyo mga kajam, yan po yung uh, actual na uh, bunga ng durian. So maliliit pa po talaga sila. So kailangan pa natin maghintay ng ilang buwan mga kajam bago pa natin ito ma-harvest. So tingnan ninyo, nagkumpul-kumpul yung mga bunga niya mga kajam. Grabe, panahon po talaga ng uh, prutas ngayon mga kajam dahil sobrang dami po talaga ng uh, bunga ng mga prutas namin dito. So dito naman tayo sa pang uh, lima na puno ng uh, lansones mga kajam. So ayan, mababa lang din po yung puno ng lansones pero tingnan po ninyo mga kajam, grabe talaga yung bunga niya mga kajam. Kahit uh, abutin lang po ninyo yan mga kajam, yan, mababa lang po talaga. Yung sanga niya mga kajam is pwede lang po talaga maabot ng tao mga kajam. So ayan, tingnan po ninyo, mababa lang po talaga, hindi siya masyadong mataas. So ganyan po yung mga bulaklak ng mga lansones mga kajam. Parang Christmas tree lang po talaga mga kajam. So maganda ito tingnan mga kajam kapag uh, mahinog na po talaga. Kasi nga yung kulay ng uh, lansones mahinog is kulay yellow. So dito naman po tayo sa kabila mga kajam. Ipapakita ko po sa inyo yung pangalawang puno ng uh, durian. So ayan po yung puno ng durian mga kajam. Talagang mabababa lang po talaga yung mga puno ng prutas namin dito mga kajam. Hindi na po ninyo kailangan akyatin kasi nga maabot lang po ninyo ng kamay ninyo. So ayan po mga kajam yung pangalawang puno ng durian. So makikita ninyo mga kajam, ito yung bulaklak niya. So mga laglag pa po yan mga kajam. So yan po yung actual niya mga kajam. Kumpul-kumpul po talaga yung bulaklak niya. So ayan, sobrang dami din po ng uh, bulaklak yung puno na ito mga kajam. So hintayin na natin ng ilang buwan bago natin ito ma-harvest. So ayan na nga mga kajam. So dito naman po sa kabila mga kajam, uh, ipapakita ko rin po sa inyo yung mga uh, ibang prutas po namin. So alam po ninyo mga kajam, hindi lang po mangosteen, lansones ang mayroon po kami dito. So ayan po mga kajam, ito po nga pala yung lupain ng aking ama mga kajam. So malapad naman po yung lupain niya mga kajam, marami din po yung prutas na nakatanim. So hanggang ngayon mga kajam is nandito pa rin po yung mga uh, niyog niya mga kajam. So So ito po yung uh, panglima na po, uh, pang-apat na puno ng durian pero wala pa po siyang bunga mga kajam kasi nga uh, bata pa po yan.
So, hindi pa po siya namumunga. So, ayan, may puno ng niyog mga Ka Jam na tinanim. So, may iba't ibang klase din po ng prutas. May avocado. So, ayan po yung avocado. Then, niyog po mga Ka Jam. So, dito naman po mga Ka Jam, ipapakita ko rin po sa inyo yung uh, puno ng uh, marang. So, may marang din po kami dito mga Ka Jam. So, ayan po yung puno ng marang mga Ka Jam. Ayan. So, tingnan po ninyo, mas marami din po yung bunga ng marang mga Ka Jam. So, yung marang mala mga Ka Jam is mataas talaga yung puno nito mga Ka Jam. Kinakailangan po talaga ninyo akyatin ito mga Ka Jam. So, ngayon mga Ka Jam is lapitan natin. Ipapakita ko talaga sa inyo yung actual na bunga ng uh, marang. Kasi nga alam ko naman na marami pa po talagang hindi pa po nakakita ng uh, actual na puno ng marang or yung bunga ng marang, or hindi pa po talaga nila alam yung Uh, ano yung itsura ng marang. So, eto na po yung actual na bunga ng marang mga Ka Jam. So, maliliit pa po yan, kulay green. So, kailangan pa natin maghintay din po ng ilang buwan mga Ka Jam bago pa natin ito ma-harvest. Yung iba mga Ka Jam, ganito naman po yung kulay. So, alam po ninyo mga Ka Jam, kapag mahinog ang, ma ang marang mga Ka Jam is talagang uh, grabe talaga yung amoy niya. So, parang uh, kaamoy din po ng durian mga Ka Jam. Parang ganyan din po yung amoy ng marang. So, Uh, kapag lumaki na po yung marang mga Ka Jam is magiging kulay green na po yan. Kapag mahinog mga Ka Jam is palang kulay brown. So, yan po yun mga Ka Jam, yung uh, medyo malaki na po uh, na bunga. So, ganyan po yung itsura niya. So, sa mga hindi pa po nakakita ng marang, so ito na po yung marang at saka yung puno. So, medyo matagal na rin po ako hindi nakabisita dito mga Ka Jam, kaya nashock po talaga ako nung nakita ko tong marang na ito mga Ka Jam, kasi nga grabe, sobrang dami po ng bunga. Kasi yung uh, nanguha po kami dito, parang dalawa lang po yung nakita namin mga Ka Jam na hinog na marang. Pero ngayon pagbalik ko dito, grabe, sobrang dami na po talaga yung uh, bunga. So alam po ninyo mga Ka Jam, ang marang is uh, kapareho din po ng taste ng uh, jackfruit, pears. Matamis din po siya mga Ka Jam. Talagang uh, kapag natikman po talaga ninyo yung marang, grabe, mapapawaw talaga kayo sa sarap. Grabe, sobrang tamis talaga ng marang. Then, yung buto pa niya pala mga Ka Jam is pwede naman po yun kainin. So, ang ginagawa namin doon mga Ka Jam is sinasanglag namin yung buto ng marang. So, kapag kumain kayo ng marang mga Ka Jam, huwag po ninyong itapon. So, dito naman tayo sa pangatlong puno ng durian na mga Ka Jam na may maraming bunga. So, ayan mga Ka Jam, marami din po yung uh, bulaklak ng durian na ito mga Ka Jam. So nakita po niyo sa likuran ko mga Ka Jam, marami pong nangalaglag na mga bulaklak. So ayan po yung mga bulaklak niya. So yan po yung mga uh, bunga niya mga Ka Jam. So kailangan pa na natin na maghintay ng ilang buwan bago tayo makaharvest dito. Pero at least na lang may hihintayin po tayo. So huwag kayong mag-alala mga Ka Jam kasi nga sa next vlog ko ipapakita ko sa inyo yung uh, mga bunga or kapag mag-harvest na po kami dito sa aming mga prutas mga Ka Jam. So abangan na lang po ninyo yung next vlog ko mga Ka Jam kasi nga ipapakita ko sa inyo kapag mahinog na yung mga iba't ibang klase ng prutas namin dito mga Ka Jam. Maybe next month na po talaga mga Ka Jam. So that's all for today's video. This is Ka Jam Vlog.